Dito guys, habang nag-rank game ako may nakakilala sa akin. Kaya sinabi ko poser para kunwari humble tayo. Tapos bigla siyang nagchat, sabi na sa creation camp lang daw ako magaling. Aba sige, papakita ko sa'yo kung sino ako. Magpupush lang sana ako dito kaso bigla siyang sumulpot. Aba tumitipi ka pa talaga, sige mamaya ka sakin. Gusto ko lang naman sana mag blue buff kaso inabangan niya ako, grabe ML na MLA. Grabe nga yun, napakayabang talaga. Ito na ang tamang oras at tamang panahon.
Gusto mo ba ganto kasakit damage ng zilong mo? Copy link mo lang tong video at e-follow mo na din ako, salamat.
Hindi ko alam kung anong kape nito, basta ako yung gusto kong kape ang makapeling ka.
Inhibitor turret is under attack.
Always at the tip of the spear.
Ally has
Strong.
Gusto mo ba malaman build ko? I-follow mo lang tong page ko para sa build ko, salamat.